So bilang pangwakas, pag-uusapan natin naman ngayon ang mga pamamaraan ng paghubog sa konsensya o ng konsensya. At ito ang ay batay sa mga recommendations ni Esteban noong nineteen ninety. Kaya tatandaan natin, uh, maaaring may iba pang mga pamamaraan ng paghubog ng konsensya ang makikita nyo sa, sa iba't ibang sites sa internet. Pero narito ang kanyang mga recommendations. So merong anim na recommendations si Esteban. Una ay ang pagkapatalas ng kaisipan at pagsusuri ng tamang katuwiran. So sa number one, kinakailangan nating uh, ipagpatuloy ang pag-develop, ang pag-enhance ng ating kakayahang mag-isip. Dahil ang kaisipan ng tao or ang isip ng tao ay naghahangad o naghahanap ng tama at ng katotohanan. So kinakailangan nating patalasin ang ating kaisipan. At ikalawa, kinakailangan din nating patalasin ang ating kakayahan mga tuwiran or reasoning skills. Sapagkat sa reasoning skills, mapapatunayan ng tao kung tama ba o mali ba ang kanyang ginagawa o ginawa sa buhay. Number two, tanggapin din ang katotohanan na ang buhay ng tao ay magkakaroon talaga tayo ng mga pagkakataon na hindi natin magagawa ang mabuti <clears throat> at ang magagawa natin ay ang masama. Kaayman nito, uh, kinakailangan nating tanggapin ang katotohanan din na may mga bagay na maaaring makatulong sa atin para mapagtagumpayan natin ang mga challenges na mararating natin o ma- ma- makakaharap natin sa ating buhay. So, kinakailangan din nating isaisip at isapuso ang layunin natin bilang isang tao. So, tayo bilang tao ay tinawag ng Diyos para makasama niya. So, sana <clears throat> magawa natin, magawa natin ang paraan para mahubog natin ang ating konsensya at magawa natin yung tama at maiwasan ang mali. Number three, sikapin gumawa ng kabutihan at umiwas sa masama. So itong number three ay may kinalaman naman sa, sa ating kasanayan. Okay, tatandaan natin, kapag tayo ay laging gumagawa ng mabuti, mas magiging madali para sa atin ang magdesisyon para sa kabutihan. Samantala, kung lagi naman natin ginagawa ay masama, mas magiging madali para sa atin ang gumawa ng mga maling bagay. Number four, sanayin at patatagin ang emosyon. So kagaya nung sa number one, sa kaisipan, kinakailangan mangibabaw yung ating kaisipan. Kinakailangan madisiplina ang ating emotion when it comes to crisis situation. Bakit? Kung minsan, nagiging clouded yung ating, yung ating kaisipan sapagkat nangingibabaw yung emosyon. Okay? Hindi naman ibig sabihin ay wag nang gamitin ang emosyon. Okay? Kinakailangan lang, katulad ng isip at ng kilos loob, kinakailangan lamang siyang sanayin at patatagin. Okay? Number five, pumili ng mga taong makatutulong na malinang ang iyong mabubuting katangian. So, Hindi natin kinakailangan na tayo magsarili lang sa pagdedesisyon sa buhay. We can ask our parents, our guardians, and perhaps your teachers. Okay? Kung meron tayong kalituhan sa buhay before we do acts or we, we commit ourselves to certain actions, let us ask them for advice. And number six, wag na wag tayong man-, mawawala ng tiwala sa kung sino man ang Diyos na pinaniniwala natin sa buhay. Sapagkat kung, kung meron tayong tiwala sa Kanya, I am quite sure na hindi niya tayo pababayaan na masadlak sa masama. Okay? So that, that those are the six ways or mga pamamaraan na maaari nating mahubog ang ating konsensya. Tandaan, ang konsensya natin ay ibinigay sa atin ng Diyos upang maging tulong sa atin na makita natin ang tama at mabuti, ang mali at ang masama, at magawa ang mabuti, maiwasan ang masama. Subalit hindi ito isang perpektong gabay. Kinakailangan itong mapag-ibayuhin, kakailangan itong i-develop, at gaya ng sinabi ko sa panimula kong, uh, sa aking panimulang mga salita, ang konsensya ay mahuhubog natin at mayroong iba't ibang pamamaraan na maaaring gamitin ng isang tao upang ito ay mahubog. So ito nga yung anim na ibinigay ni Esteban noong nineteen ninety. So ngayon nakatapos na kayo sa Module two, maaari nyo nang gawin ang iba't ibang gawain sa ating Google Classroom. Maraming salamat.